Guys, hindi yata matutuloy yung pagkain natin kasi parang wala nang laman yung gasol. So far, may mga nababasa akong comment na sana malaki yung kaldero mo or sana malaki yung lutuan mo. Bon appetit.
Jërëjëf mun.
Comment tu t'appelles? Oh, di ba? Hindi ko maintindihan yung mga pangalan nila. Sri Lanka? Sirintala, Sinantala, Sirintala. Oh, di ba? Galing. Hello mga kababayan and welcome to my channel. So isa na namang araw para magbigay tayo ng pagkain sa mga batang lansangan dito sa may Senegal, Africa. So for today, isa pong kababayan natin ang nag-sponsor ng pagkain ito dahil siya po ay, I think, naawa din sa mga bata. So siya po ay magpapakain ng pansit. Siya ay si Mr. Noren from Morocco. Thank you so much po sa inyong pagsuporta sa ating channel. By the way guys, lahat po ng mga sponsor niyo dito ay meron pong kalakip po ng mga resibo. Isasend ko po yan sa inyo para malaman niyo din po kung saan po napupunta ang inyong mga binigay na tulong sa mga bata. Okay? So it's another AFRIKAWANG Gawa program for today. Gaya nga ng sinabi ko, pansit with boiled egg and with chocolate na may tinapay. So yan, let's go and let's cook. So nag-boil na ako ng egg doon. Dito naman ako magluluto ng pansit. Oil, pampataas ng cholesterol. Onion, pampalibog. Carrots, pampadami ng katas. Tsaka bell pepper, pampalibog ulit. Okay, iset aside lang muna natin ito. Okay na. Marinated chicken. So guys, parang magkaiba yata tayo ng pagluluto ng pansit. So, comment in the comment section below kung tama ba yung proseso na ginagawa ko o hindi. Kasi I think mababash ako today. Mababash ako ng mga chef, ng mga chef-chefan. Oh my God! Ang bango na niya guys, soy sauce. So guys, habang inaantay natin yung karne na maluto, mag-comment lang kayo na mag-comment kasi nababasa ko yung mga comment niyo at nare-replyan ko naman kayo. So far, may mga nababasa akong comment na sana malaki yung kaldero mo or sana malaki yung lutuan mo, mga ganon. And I think we are working on that one. So antayin lang po muna natin ha kasi wala pa po tayong sahod. Definitely we're going to buy very soon. So for the meantime, kung sino lang talaga yung mauna na kakain, sila lang din talaga yung makakatanggap. Pag late na din sila, wala na rin talaga sila makukuha. Kasi guys, definitely, hindi ko naman Siguro nasa 25, yun na yung pinakamarami ha, na alam kong napapakain ko. But definitely more than that. Siguro kung hindi kaya talaga ng pagkain natin ay I don't know anymore. Pakain ko na lang yung sarili ko sa kanila. Eat me! Take me! Hindi, charis. So, we'll work on that one. Basta for now, kung sino lang yung nauna at alam mo yun, hindi na late. So, yun lang yung mabibigyan muna natin pansamantala. Ayan na guys, lumalapot na siya. Pansin nyo, hindi ko nilagyan ng tubig yan. So, ilagay na natin yung cabbage. Pampalinaw ng mata. Pampalaki ng puki. Ito pala yung palaman natin mamaya, oh. Doon sa, ano, tinapay. Chocopen. Chocopen. Ayan guys, luto na siya. So, ilagay ko na yung carrots. Then, i-mix lang natin. Guys, medyo maalat pala to ha. Masarap kasi ang pansit kapag medyo maalat-alat ng konti. Daming sahog, no? Guys, hindi yata matutuloy yung pakain natin kasi parang wala nang laman yung gasol. <laughs> Oh my God! Wala nang ang laman! Anong gagawin natin? Buti na lang andito yung savior namin si Kuya Sean. Paano na lang pag wala siya?
Nan.
At saka buti may open, sir.
Oh?
Na tindahan.
Yun nga eh.
Anong kailangan mo, sir?
Ito lang, tatanggalin.
Pagmamahal?
Ah, pagmamahal.
Chere? <laughs>
Karen. Kailangan mo ng pagmamahal. O, diba? Ganito lang siya. Tanggalin mo lang yan eh.
Grabe. Ah, ganun pala yan.
O, diba?
Napasensya na, hindi ako ano.
Oo, kailangan mo talaga yung ilak mo lang muna to.
Tapos, okay. Kakatakot din, no? Ang galing niya magpaikot ng ulo, oh.
Paikot.
<laughs>
<laughs> Ipaikot mo lang siya ng ganyan eh.
Ah, ganun pala yan. Hanggang sa mag-lock siya.
O, diba? O, diba?
I see. Thank you, sir.
O, diba? Tapos, lagay mo na siya dyan.
Try natin.
Yun, no? Hi, bongga day.
Ayun, meron na, sir. Thank you, sir. Thank you so much.
O, diba? Thank you. <laughs> Okay, panalo, panalo.
Oo, merci, merci. Buti na lang guys, may mga tao din talagang, alam mo yun, maasahan sa mga ganyang bagay kasi pasensya naman. Ako talaga, hindi ko alam yung mga ganyang gawain. Sorry, Lord. <laughs> Buti na lang yan si Kuya Sean at yung ano, gwardya. So tuloy na natin yung ating kawang gawa. Diba guys, kahit may mga challenge, God is good talaga kasi He's providing and He's making solution para lang maibigay natin yung coming from the heart ba na tulong sa mga bata. So we have an angel. So guys, ready na ang egg natin. Itong noodles na lang. Papakulo na lang tayo.
So guys, maglagay na tayo ng noodles. 20 piraso to. Sana umabot. Guys, sa mga comment nyo pala sa susunod, sige, gawa tayo ng banana cue, kamote cue, barbecue, mga ganon. Sige, comment lang kayo dyan ng comment kung ano yung gusto nyo ipaluto. Hanggat kaya natin. Kakasya kaya? Oh my God. Meron pa dito. Oh. Ayan guys, kumukulo na siya. Nilagyan ko lang siya ng 10 rekado guys, kasi baka sobrang alat. Ang noodles kasi nila dito maalat. Tsaka maalat na rin kasi yun. Oh. Lagyan natin siya ng pampalibog ulit. So, konti na lang to guys, paluto na siya. So guys, dito since mahirap maghanap ng pansit, mga pansit Mickey ganun. So yung mga noodles, yan yung ginagawa naming dried pansit, mga ganun. Minsan medyo may creamy na konti na tubig, na soup, ganun. Oh, kung nagno-noodles ka, mag-comment ka dyan below. Huwag kang pabebe dyan, charis. So guys, ready na ang ating pansit. Mukha siya masarap, in fairness. So guys, andito na yung mga bata. Ito pala yung guard namin. Kumanto tape?
Bambata.
Bambatal. So siya yung magtutulong sa atin today. Wala pa kasing alas 7. Bilal? Bilal, s'il vous plaît, achète 1000 francs pen. Ah, no, no, no. My mon ami. To. 1000 francs pen. Pen, okay? 1000 francs, ha?
Mburu nga indi 1000 francs mburu.
So guys, tutulungan tayo ni Usman. Siya yung magbibigay ng tinapay. Eh. Sebong, merci. Ayan si Bilal. Ah, bigyan natin yung sukli. Oh, Bilal. Oh. Usman, tell them to ano ha? Line, line. Bilal, line, line. The line. Okay?
Deux rangs. Daf leen ñaari rang nañ am benn rang.
So, trabaho ni Bilal magpapila sa kanya. The. Oh, yun siya, oh. Para tignan natin yung leadership niya. Ito si Usman naman, oh. Siya yung taga-cut ng tinapay. Siya yung magbibigay ng tinapay na may chocolate. So guys, inaantay lang namin yung oras. Kasi pag alas 7 pala, magpe-pray pa sila. Then after 7 o'clock, 7:15 ganun, saka tayo magbibigay doon ng pagkain. So it's a sign of respect na wag muna tayo magbigay ng pagkain. Yun, marami na sila. Okay, the, no, the, isi.
Deux rangs, deux rangs.
This one, no, no, no.
Yéen dem leen si rang yele eh. Dem leen si rang yele eh. Mu ne ngeen dem si rang yele, dem leen si ñaari rang yele. Dem leen si rang yele.
Ousmane, break. Give break.
Buko-buko ah.
Jur jaay mun a wax bu am solo.
Sila na muna. <laughs> Napagod ako. Ah. Yan sila Usman. Hi! Yo, no plate? No plate? No plate? Wala siyang plate. Atang, atang ha, atang.
Boy, boy. Kan nga jox boy, tegaatal.
Kan nga jox sànq.
Ah, boy, boy, boy am.
Hi!
Joxel mburu si nga. Waaw, mburu.
Ça va?
Benn bi kas moo si desoon.
Dina may sokola bi.
Sokola en sa mburu.
Déedéet sëñ Talla da nga ñëw bokk si rang bi yow.
Daa ñëwoon bokk si rang bi de.
Ano na? C'est bon?
C'est bon, c'est bon.
Boy.
Bilal? Bilal?
Wala jeex na
No? Oh, okay. Ito oh.
Oui.
You want?
Une res.
Bilal?
Une pain.
Oh, this one. Oh,
Oui.
Oh, Bilal. Bilal, oh.
Ne. Mu ne yéen fii la leen defar.
Pain.
Okay.
Tegal, tegal foofu kon moom day lii nii.
C'est bon. C'est bon.
You want? You?
Léegi bool bi da koy yóbbu.
Oui, oui.
Ha? Wait, atan.
Baax na si ndaw ko baax.
Oh, truwa.
C'est bon. Neen dégg.
Nee na yi ñett.
Truwa. Oh, Bilal. You okay ah, Bilal ah? No malad ah? No malad?
Danga feebar.
Non.
Okay. Oh, pan. Bilal.
Am teel yo.
Yéen ñett la moom. Ousmane bu
Oh.
Eh bigili wi.
Tigas kasi yung pan nila. Oh.
Ko beneen bi. Yow gili toppal naa yow. Toppal foofu.
Ousmane.
Hi, Mama. Sava? Oh.
Ça va.
Non, doo sax mën.
Lu ko xool
Il faut que dem baax.
Ousmane kii nu mu tudd?
Oh, Usman, oh.
Waxoon nañu tur bi keroog.
Am nga tamit.
Xaamal laa jàpp nu mu tudd.
lii neex
Fini? Fini?
fii lii ñaar.
Ah, then, fini?
Mbay demal fee, Mbay demal fee.
Another?
Léegi 3-1.
Ah, truwa.
Waaw, 3-1.
Am.
C'est bon?
C'est bon ngay.
Oh, oh. Yeah, it's for you. This one you want?
Oui.
Oh, okay. Oh, this one you eat na here. Oh. This one, oh, buko-buko pa, oh.
Am.
Gamitin natin sa mga susunod.
Te ke ko foofu.
Oh. Andun sila guys, oh, kumakain.
Yaam da koy won ak.
Ayan.
Kii bëri la ko toog ba
<laughs> Good, bien? Bien?
xam nga kii fu mu déggee baatu Bilaal mooy keroog ba ñu
Sure? So guys, medyo magulo talaga kahit ano. <laughs> Kahit anong sabi ko sa ano, kahit anong sabi ko sa kanila. Ayoko rin masyadong harsh sa kanila kasi, 'di ba? Malay mo. Well, basta ang importante yan, nabigyan natin sila ng food, masaya sila. Natuwa sila sa pagkain, no, in fairness naman. Oo, nagustuhan nila yung chocolate. You like chocolate?
Daa neex.
Chocolate, ha?
xol yi wooye
Comment tu t'appelles?
Ahmed Hamid Thiam.
Mohamed?
Caam.
Thiam.
Cham, comment tu t'appelles?
Sëriñ Talla.
Oh, di ba? Hindi ko maintindihan yung mga pangalan nila. Sri Lanka?
Sëriñ Talla.
Sirintala, Sinantala, Sirintala.
Sëriñ
Oh, di ba? Galing Sirintala. Ikaw, Usman. Uy, ito si Usman. Merci beaucoup ha, Usman. Ha. You help me. Uy. Inuwi ni Bilal yung ano, plato namin. <laughs> Inaantay namin siya.
après arrive.
Ah, Jarib Apre. Okay. So guys, thank you so much for watching the vlog. Sana ano, kung May mabuti kayong puso guys or ano, may nararamdaman kayong pagmamahal o gusto nyo magbigay, hindi naman siya compulsory. Kung gusto nyo lang naman, wala namang ano dyan. So, appreciated.
Tu comment t'appelles?
What do you want?
Comment t'appelles-tu?
Ha? Football?
Oui.
Football, ouais.
Football?
Oui.
Oui.
Oh. You tell them football. English.
English.
Yes, you football. Talk. Moi, football.
Moi, football.
Gusto daw nila ng football. Itong Usman na to, ha, hindi niya pala alam yung pangalan ko. Comment tu t'appelles, Usman? Moi.
Waaw, moi.
Oui.
Oh, moi. No?
Oui.
I tell you before na.
Oui.
Oh, moi.
Oui.
Moi, my name.
Waaw.
Oui.
What's my name?
Waaw.
You don't know?
What's my name? Oui.
I tell you my name na.
Su neen ba xam wax neen wax na la ko.
Oui.
Oui.
Oh, what's my name?
Oui.
Après kii
Forgot?
Elle est partie.
ah foog na
Ah, no, wow, I thought you are Monami. Melvin.
Melvin.
Mervyn.
Oh.
Melvin.
Mervyn.
Oh.
Melvin.
So my name?
Soo may neexam.
My name, my name?
Mervyn.
Mervin. Very good. Okay? Oh, Sebong. Oh, say bye-bye na.
Bye bye.
Bye-bye.